Ayan, mga kaprovince, at nandito nga po pala kami sa Sitio Akasyahan. At ito pong pangalan ng area na ito ay Kulong-Kulong, pero ito po ay nasasakupan ng Barangay Busok-Busokan dito po sa San Narciso, Quezon. At sa part pong yun, mga kaprovince, ay makikita natin ang isang napakalaking hose na hindi na daw po pala gumagana, mga kaprovince, dahil nasira din po ng tubig yung ginagawang dam doon sa taas. Kasi hindi naman po akma yung ginawa nilang dam at maliit po compare po dito sa ginawa nila, hinarangan nila, kasi napakalaking ilog po ito, mga kaprovince, lakas po yung pressure ng tubig kaya useless din po yung kanilang ginawang dam. Nagiba din at sayang din po yung ginastos, mga kaprovince. At ito po yung napakagandang area na pinuntahan namin. Ang problema lang nga po ay medyo labo-labo po yung tubig gawa ng marami pong ilog yung pinanggagalingan nito. Ayan, thank you, thank you po sa inyo lahat at magiging masaya tayo ngayong araw kahit na medyo malabo yung tubig dahil may binabad po tayo dito ng Alfonso. Ayan po. Thank you, thank you po and God bless. Ito po yung ating pambato at yung po si Karabot na busy-busy sa kanyang pang bonuses. <laughs>